Biyahe na ako, wala na akong pera. Puro gala, ubos ng pera. Alright. May, na may nakuha na tayong booking papunta tong Pasig. Sana may makasabay. Pag gusto nyo agad may kasabay, tingin-tingin na kayo agad. Kasi unahan talaga dito sa Lalamove eh. Pick up lang nito three kilometer eh. <laughs> three kilometer. Medyo malayo-layo yun. Pero mataas naman yung pera eh, kaya ginet na natin, di ba? Check lang natin yan. Yeah. Hanap tayo kasabay para sulit ang biyahe. Tingnan nyo mga par, parehas Pasigan pero magkaiba ng pair. Ito kasi may high demand to eh. Ayan. seventy-two yung high demand niya. Eh yung isa, may high demand naman kaso twenty-five. twenty-five lang. Okay na yan. At least may kasabay tayo kahit one sixty-five. Magkalapit lang naman yung drop off eh. Tara, punta na natin. Sana hindi malaki yung ano, kasi three boxes daw eh. Sana maliliit na box lang. Second floor unit two oh eight. Ah, yun. Sana lang talaga hindi kalaki yan. Lalamove po. Pick up. Yung papunta pong Pasig. Buti na lang, ito lang. Pag babiyahe pala kayo, kailangan may lagi kayong dalang ganito. Pang malakasang tape. <laughs> Diba? O kaya tali. Kung, kasi medyo mahal yung tape eh. Diba? Sa ating paggagastos. Pwede na yun kahit tali. Higpitan na lang natin yung pagkakatali. Para hindi tumilapon yung mga ano natin, item. Item ni customer. Kasi pag nawala yun, ikaw mag-aabono. Okay na yan, lalarga na tayo. Tara na, punta na tayo ng Pasig. Di-deliver pa to Delgado Residence. Na-drop na natin yung unang booking. Doon na tayo sa pangalawa. one kilometer away lang pala siya. Pag gusto nyo ng medyo malaki-laking kita talaga kay Lalamove, eh maganda talaga mag Maynila kayo.
Mahal kong Maynila.
Kasi dito marami ditong ano eh, nagnenegosyo. Kaliwat kanan yung mga padala dito. Mga documents ganyan, minsan malalaki. Pero dito sa Metro Manila is madami talagang ano, booking. Hindi ka mawawalan dito. Kahit nga magpaikot-ikot ka lang dito, eh, kikita ka na din ng malaki-laki. Basta pag makabisado mo lang talaga tong Metro Manila, malamang mala-, malaki-laki na rin kikitain mo kay Lalamove.
Anong pangalan, sir?
Sherry.
Sherry Santos po. Ito pa po, sir.
Eto, sama to.
Opo, ayan po. Tapos ito din. Okay na po yan, bayad na po. Ay! Jesus.
Ang Red Horse.
Ang riders. <laughs> Salamat, sir. Maya, inom ako.
Tagay para sa tagumpay!
Ayos, nagtip si sir ng singkwenta. Kuha tayo ng panibagong booking. Intay-intay lang tayo. Yung medyo maganda. Nakuha na tayo papunta tong Ayala Mall sa may Parañaque. Kukuha din kayo ng booking. Tingnan nyo muna yung hindi kayo ma... ano, yung iwas ba abala. Kasi may mga ganung booking eh. Maraming abala, kakain ng oras mo. 'Di ba? Mahalaga kasi sa atin ang oras dito. Oras tsaka gasolina. At ang skill natin pagiging driver ang binabayaran sa atin dito ni customer. Sir, saan yung tapat na Mercury dito? Ayan. Tapos tulad ng ginawa ko na yon, dapat lagi mong kasama si Magta. Magtanong ka lagi. Tulad niya nasabi ko, mahalaga talaga ang oras sa atin dito, tsaka gasolina. Para di ka na maligaw, di ba? Sino bang driver na gusto maligaw, di ba? Mas maganda, magtanong ka sa mga tao dito kasi sila nakakaalam eh. Nga no, habang inaantay natin si ma'am, hanap na tayo ng kasabay. Mas maganda kung papuntang Parañaque din para di tayo lugi. Sana makuha natin to. Malapit lang din to. Yun.
Nice.
Papuntang Nonos Restaurant po. Ah, yung mga resibo daw. Sige, salamat po. Tayo dun sa kasabay nito. Tapos dapat dalawa yung SIM card mo sa cellphone mo. Kasi alam mo naman dito sa Pilipinas, hindi naman pare-parehas ang signal dito. Merong mahina, merong hindi. Mas maganda, 'di ba? Dalawa yung SIM card mo. Kasi merong mga lugar dito sa Pilipinas na ano eh, kala mo nasa kuweba ka eh. Halos walang signal. Tapos doon pala sa, kunyari sa dito, mahina yung signal. Tapos talk and text, malakas. Hindi pwede ka lumipat sa ano, sa talk and text, 'di ba? Isa kasi yun sa mga ano eh, aberya sa biyahe. Okay, nakuha na natin yung pangalawa. Konting aberya lang, tumagal tayo dito. Halos twenty minutes. Kaya dapat mahaba pasensya mo dito eh. Dapat mas mahaba sa ano, kalsada ng N L E X o kaya S L E X. Kasi may mga ganun talagang customer eh. Pag-iintayin ka. Pag napikon ka sa ganitong trabaho, talo ka. Ikaw lang ma, ikaw lang masisira. Tamadin ka na pag ano, pag nainis ka. Sunod na yan, tatamadin ka na.
Wala, mawawalan ka na ng gana bumiyahe. Hindi, ikaw lang talo, di ba? Kaya mas mabuti, mahaba talaga pasensya mo. Tapos maganda din pala, may isang regular na malapit sa bahay nyo na pagpipick upan. Katulad na sa akin, yung isang regular, malapit lang yun. Bale, hahatid mo lang yung buko papunta sa S M. one forty yung S F. Bale, nasa salo niya yung ano ko, yung gasolina ko. Kahit papano. Maganda may regular kahit mga dalawa, ganyan, tatlo. Kukontratahin mo. Ayun kasi araw-araw, meron silang deliver. Hindi araw-araw, hindi ako talo, di ba? Meron na akong ano, meron na akong panggasolina. Yung pangkain ko na lang iisipin ko. Tapos sa pagkain pala, mas maganda kung mag-ano ka na lang, di ba? Baon ng kanin, ganyan. Tapos bili ka na lang ng ulam sa gilid-gilid. Mas maganda kung gulay, di ba? Kasi kung puro karne, panay pares ka, eh baka singilin ka naman ng katawan mo. Lalo sa mga gantong lugar, mamahal na mga kanin. Mas maganda, magbaon ka. O kaya mas maganda talaga, magbaon ka na, kanin ulam. Para hindi aksaya sa oras, hinto ka lang sa gilid. Pwede ka nang kumain. Hindi ka tulad sa magkakarinderya ka pa, hinto ka pa, hahanap ka pa ng karinderya. Naubos na oras mo, talo ka pa sa ano, sa pera kasi medyo mahal mga pagkain dito sa Manila eh. Mahal agad din yan, tubig. Isipin mo, twenty twenty, di ba? twenty twenty per water, ano, bottle of water. Kung may ipon mo yun, halos ano din, sa isang buwan, makakaisang libo ka din dun. Kaya mas maganda, may baon ka ding tubig. Nakatulong ka pa sa kalikasan, nakatipid ka pa, di ba? Isa din mga par, huwag kayong kukuha ng ano, booking na alanganin. Katulad nung meet up daw kayo, abono daw, ganyan. Ako po, kadalasan yan, scam. Kung kukuha ka ng mga abono, mas maganda may resibo, ganyan. O kaya may physical store sila. Bahay, nadalaan na rin ako eh. Nadala na ako sa bahay. Bahay daw ang pick up. Wala, na-scam pa din ako. Kaya lagi niyong tatandaan, mamili kayo ng aabonohan nyo. Okay, nandito na tayo sa ano, kay drop off. Tawagan natin siya. Hello, sir.
Hello?
Matagal pa ba, sir?
Nakababa na eh. Nasa ka ba? Loading dock two ka ba?
Paano na lang, sir? Nandito na ako sa Dakto eh. Ito na yata.
Loading dock two. Hello? Hello, nasa ka ba, kuya?
Sige, sir, sige po.
Nandito na sir. Naghintay.
Floating taxi ba yan?
Opo. Wolfgang? Ito. Hintay na nga sa pick up. Nag maghihintay pa dito sa drop off. Abusado talaga yung mga gandong customer. Buti malapit lang. Kaya alam mo, tagal kumilos eh. Isa din yun no. Pag alam nyo ganun yung pagdadrop offan nyo, matagal mo ba, mga katulad ng mga mall, eh tawagan nyo na, malayo pa lang para di kayo mag-iintay. Alam naman nilang may deliver sila eh. Ganun talaga. May pangit talaga na biyahe tsaka may maganda. Okay. Na-drop na natin yung isa. Hanap naman tayo nakasunod pero papagasolina muna ako. So yun nga no, ay nakuha na tayong pabacoor, dalawa. Kinuha na natin sabay-sabay, bayaan mo sila magreklamo. <laughs> Okay, na-pick up na natin yung sa Ayala Malls. Medyo bilisan lang natin kasi ako naghihintay dun si Mom eh, sa N U. Dito na tayo sa N U. U-turn lang tayo dito. Tapos tawagan na natin si customer. Hello po.
Hello po, kuya.
Ma'am, nandi nandito na po ako ba nasa Alfamart po?
Ah, kuya, sige po. Kuya, pababa na po ako. Wait lang po ha.
Ah, sige po ma'am. Sige po. Copy po.
Sige po, thank you.
Hintayin na lang natin si ma'am. Pababa na daw eh. Ma'am, Maika po. Maika Mendoza po. Papuntang...
Cavite po?
Opo, Bacoor.
Opo. Kuya, pakiingatan po medyo baka po mabasag siya kapag eto po baka po tumama sa metal.
Ah, baka mabasag. Ano po yung... Ah, sige po.
Mga ano po yan, eh, sa pustiso. Eto po metal, 'pag po tumama 'to kuya mababasag siya.
Ah, ganun ba?
Opo.
Wala po ba kayong hiwalay na plastic yan, ma'am?
Wala po, eh. Wait kuya, lipat ko na lang.
Sige po. Kasi di maiwasang malubak, ma'am. one eighty-seven lang ang S F ni ma'am. Binigay niya two hundred. Nagtip siya ng thirteen. Ito lang naman item nyo. Liit lang eh. Kung pwede nga magsab- magsabay ng isa pa, pwede pa ako magsabay oh. Meron pa ako sa likod. Yung ibang ginagawa ng rider na bumibili ng account, hindi ko kasi ginagawa yun eh. Mabait ako eh.
Pwede na!
Kayo, nasa sa inyo naman yan kung ano eh. Kung bibili kayo ng account, ganyan. Pero kayo bahala sa ano, sa mangyayari sa inyo. Kayo namang nagbebenta ng account, good luck sa inyo. Pag yung pinagbentahan nyo is loko-loko, tapos pinagamit sa kagaguhan, patay ka, ikaw yung hanapin ni Lalamove. So ang mangyayari niyan, ikaw ang maiipit. Basta lagi nyo lang isipin na makakarami kayo ng booking ngayon, malaki kikitain nyo ngayon. Kasi pag puro negative iniisip nyo, papasok din sa inyo negatibo eh. Panghihinaan, panghihinaan kayo ng loob. Di ba?
Mas maganda, positive ka lang. Biyahe ka ng alas otso, tapos uwi ka alas kwatro. Posibleng hindi ka pa maka one K nun. Pero di mo din masisisi yung iba eh, yung mga nagpoprotesta kahit ako eh. Nainis ako kay lalamove eh. Tapos minsan walang base fare, ganyan. Di mo din masisi yung mga taong ano, nainis kay lalamove, di ba? Tsaka yung sabi ng iba, iwas-iwasan mo tumambay sa puno. Totoo yan. <laughs> Pag nakatambay ka sa puno, pag napasarap ka, patay. Tuloy-tuloy na yan. Hindi, hindi ka na nakakabiyahe, di ba? Nasayang lang oras mo. Dapat kung biyahe, biyahe. Hindi yung tatambay ka sa puno. Pero ang pinaka the best talaga, kung gusto mo talaga kumita ng malaki, eh mangontrata ka talaga. Yun talaga maganda. Meron ako mga kakilala, ano eh, pick up sila sa may ano, sa may Pasay, tapos hatid nila sa General, General Trias. Ano, ano daw nakikita nila, isang libo. Pero madami silang <laughs> dadalhin, di ba? Katulad nun, no? <laughs> Katulad ni Pops ito. Tako huli din kasi yan. Pero malaki talaga kitaan pag ano, kontrata. Kontratahin mo yung customer. Naku, baka di mo na isipin yung kita mo kay lalamove. Halos pinipick upan mo na lagi na customer mo. Ayun yung diskarte dun para yung iba tumatambay na nga lang sa ano eh, Divisoria eh. Kasi dun sa ano, sa Divisoria, di ba, marami dun mga negosyante. Yun, kinukontrata nila yun. Kinukuha nila yun. Bale, bale hindi na nila pinapabook sa lalamove. Sa kanila na yun. Tapos isa din to sa kinakalimutan ng mga ibang driver, kahit, kahit hindi lalamove driver. Ito yung ano, dapat lagi nyo pinapansin kasi pupurwisyuhin din kayo ng ano nyo eh, mga motor nyo eh. I-maintenance nyo naman yung mga motor nyo. Palit din kayo ng oil. Balang araw, pag hindi nyo inaalagaan mga motor nyo, eh baka sa kalsada, itirik kayo niyan. So yun lang ma-share ko, no. Alam ko marami pong paraan eh para kumita ng malaki kay lalamove. Siyempre yung mga malulupit na ano na lang yun, mga driver ni lalamove, mga anak ni lalamove. <laughs> Pero meron pa, meron pa, meron pang paraan na iba. Mga illegal nga lang. <laughs> So yun nga lang, no. Kung nakatulong ako sa'yo, subscribe mo ako, tapos hit, hit mo na yung notification bell. And mag-like ka din syempre, di ba?